So ayun mga idol, magbabalat tayo ng papaya. Ayan o. Bigay ito ni Ariel. Bigay ito ni Ariel yung boyfriend ko. Ayan o. Laki. Hinog na mga idol. Salamat nga pala sa boyfriend ko na nagbigay.
No.
Ayan guys. Masyadong malaki kaya mahirapan tayong balat. Ay, wag na, wag nang balatan. Hiwain na lang natin. Dilaw na dilaw. Wow. Hinog na hinog mga idol, no? Hmm. Hmm. So, lagyan natin, natin ng buto. Marami kasing buto eh. Dami. Ayan mga idol.
Ano ba yun na? Yun na may ahas.
Wow. Ayan mga idol.
Hintay mo lang yun.
Grabe ang tamis. Ang tamis mga idol.
Ano ba ito?
Grabe talaga. Napaka-sweet talaga ng boyfriend ko. Hmm. Masarap to mga idol kasi bago to pinitas talagang manibalang na kumbaga. Himay hinog na talaga. Hmm. Nung isang araw niya lang to pinitas. Siyempre, alam mo naman yung papaya mabilis mahinog. Hmm.
Ano na?
Tamis. Iba talaga yung hinog sa puno. Yung nahihinog sa puno. Meron kasi mga papaya na pinipitas tapos pahihinugin na lang. Pangit yun. Ito hinog talaga sa puno. Hmm. Napakasarap. Iba talaga magmahal ang boyfriend ko. Hmm. Ang swerte ko, swerte ko talaga sa boyfriend ko. Napaka-sweet. Mas sweet pa sa papaya, mga idol. Hmm. Hmm. Dami nito. Ang laki. Ang laki pa naman. Hmm. Sarap. Masarap siya kasi malamig. Nilagay ko kasi sa rep.
Ay mga idol, no? Sobrang tamis talaga pag yung hinog talaga na pinitas mo. Yung bagong pitas talaga hinog sa puno. Yun talaga mata masarap. Kumbaga hindi siya hindi siya inahat.
Na, na. Uy. Hindi na nabatag.
Idol, no? Mm, napakahusay. Perfect. Ang sarap naman nito. Masarap talaga yan mga idol kasi boyfriend ko nagbigay niyan eh.
Kaya ma.
Masarap talaga yan. Masarap yun magmahal. Sweet pa sa papaya. Shout out kay Ariel. Ayan oh. Thank you pre. Thank you, thank you. Thank you honey, my love, so sweet.
Wala ko na.
Wow, napaka-perfect. Diba? Ang sarap. Oh, ayun na. Dali mo na ka dun. Ito na sa'yo. Ito na. Akin yan. Akin yan. Oh, dali mo na yan dun. Kumain kayo ng kumain. Ito mga idol. Oh.
Wow!
Yan oh. Yan oh.
Ay, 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 ay.
Yan oh.
Tayo. Tayo. Okay.
Wow. What? Uy! Sayang. Hmm? Mm.
Teka.
Mm. Sobrang sarap ng pagkakahinog. Sa susunod, dadayuhin ko talaga yung bahay nila. Marami silang papaya dun eh. Hmm. Ang sarap ng papaya na to talaga.
Mm-mm! Uy, pakainin mo pati siya yan, di ba?
Hmm.
Bawal na magkakain.
Napaka-perfect. Hmm? Perfect talaga. Hmm. Yun lang. Thank you for watching mga idol. Bye-bye.